Patayin mo! Patayin mo! Butasin mo yung shirt mo dito! Butasin mo na butasin! Hanggang ngatngatin ng daga! Kaya ilaw nga nga ngatngatin ng daga!
Sa'yo. Wala ka tatanggal.
Wala!
Pa Japoins naman.
Loser ka, loser, loser, loser! Ito!
<laughs> Gio, Gio, pagpogi ka.
Hindi ko lang dito alam yung C R!
Japorm.
Kung saan sa Samson alam ko! At si Samson! At si Samson! Tabatsoy! Ano pa alam mo sa tabatsoy? Bakit ikaw nga eh?
Ang senator.
Ang liit, ang taba pa eh.
Okay, ang takapa ang takapakinig. Ang mga audience. Okay.
Eto, tingnan mo on.
Ang best actress.
Tinatanong siya na sagot. Makasalig tao. Aserero.
Ang mga senador ulit. Presenting Gio.
Baka ikaw ay senador! Senador! Secretary.
Ang, ang pinakagwapo namin ka-service.
Lawyer ako, le! Lawyer ako. Lawyer.
Ito, ito, matalino to eh.
Sana